At habang nga pong uh, si Missus ay may malaking uh, problema pinagdadaanan dahil po sa nangyari, ay ako muna yung naghatid sundo dito sa Tres Marias. At nakakalungkot pong isipin na mawala ang uh, isa sa atin, sa ating pamilya. Hmm. At kailan nga po lamang ay may nawala din na sa isa ng pamilya.
Ayun, busy pa ko rin yung uh, si Maylin at Ninita. Ayun, ay ikaw niya. Hmm. Yan, mapagpalang araw po at uh, kasama ko nga po itong uh, Tres Marias. Uh, uh, naman dahil po sa nangyari. Ang uh, siguro po alam po rin ninyo dahil nag-post na po si Sir Paul. Uh, isa po, isa, isa po sa kapatid niya ay namaalam na. Kaya naman po nalulungkot po yung uh, buong pamilya. Uh, ako nga po yung uh, nag-guide dito kina Maylin at Ninita sa Tres Marias. At uh, biglang-bigla po yung pangyayari. Kaya po sa mga nagtatanong po, walang upload si Sir Paul. Yun, isa po yun na uh, medyo talaga yun po, yun talaga pong nakakalungkot po yun nangyari. Ayan, sana po.